Ay. Magandang araw na naman po sa inyong lahat. At ako po ay magbabahagi ulit ng bagong kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng kamuting saging. At mayroong mga katanungan. Ito, makikita nyo sa aking likod ay inalis ko na yung kanyang sako para sa ganon ay maliwanagan siya. Napaka-importante yan. So, after ng ng four days, ginanyan ko na siya para ma- masinagan siya. Ganyan, para sa ganon ay tumubo yung kanyang mga pinheads. Ganon din sa sa ano sa dahon ng saging. Ayan, yung nasa ka, sa kabila. So, dito sa akin kasi, dito sa aking lugar ay napakahirap ng ng tubig. Kaya ngayon hindi ako nakapagtanim ng panibago. Hopefully sa next ay makapagtanim ako ng panibagong uh, kabuti. Ayan. Kasi kulang dito sa amin kasi sa bundok ay tuyot. Walang ganong tubig kaya napakahirap ang ano dito, uh, tubig. Kahit na gusto mong uh, magbabad at magtanim ay hindi pwede kasi nga wala at saka walang pagkukunan ng tubig. Kung sakaling meron ay pagdating ng araw ay maka makapagpagawa tayo ng sariling pagkukunan natin ng tubig ay kahit tuloy-tuloy na. Ayan. Kahit araw-araw na tayong gagawa at li- dahil dahil mayroon ng tubig. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa pagpapasingaw at makikita natin at bakit napaka-importante ng liwanag. Ganyan. Sa pagpapatubo. At saka yung mga katanungan na sa dayami ba ay pwede bang maglagay o hindi na ba kailangan maglagay ng mga fresh na dahon? So, yan yung ating sasagutin sa araw na ito. Ngayon, sa pagpapatubo ng kabuti, ika, ikaapat na araw ay pwede natin siyang buksan o kaya ikalimang araw pwede na natin siyang bigyan ng liwanag para sa ganun ay makakuha na siya ng liwanag para uh, tumubo siya. At binuksan din natin ito. Uh, binuksan na natin siya kanina uh, mga six, six thirty A M At para sa ganun ay maalis yung gas na nasa loob at mapalitan ng mga panibagong hangin, oxygen para makahinga yung mga amag. At napaka-importante yan so sa ating ano, pagpapatubo. Ito pa lang ginamit kong dayami sa mga nagtatanong sa akin. Ito ay pinasteurize ko. Pero sa nakita ko kanina ay medyo mayroong dumikit na amag ng Coprinus. Malamang ay galing yun sa sa ano, sa plastic, gali kasi mula sa taas. Ayan. So galing sa plastic. So sa next ay ipapasteurize na natin yan, yung, pati yung mga yung plastic natin gagamitin para sa ganun ay walang gaanong tutubo na kumpleto, maiwasan natin. So yun lang yung yun lang yung gagawin natin mga ka, ano, mga ka-mushroom. Ganyan. At makikita natin dito sa sa aking likuran, yan yung patubo ko. So sa mga nagtatanong kung kung ano, kung pwede bang lagyan ng ano o hindi na dapat lalag, hindi na, na lalagyan ng dahon na fresh, ay hindi na pag dayami ang gamit ninyo. Kasi yung dayami ay napakainit yan at mainit yung ano niya kasi panay panay dahon yan ng palay. Kaya ay mainit yan pag nakukompose. Kaya kahit na hindi nyo nalagyan ng darak, ganyan, kahit na taglamig, hindi nyo nalagyan ng darak, ganyan, ay pwede siya kasi nakukompose siya. Pero pag kinompose nyo naman, ganyan, ay nasa inyo na kung lalagyan nyo ng darak. Ganyan. So sa akin kasi hindi ko na siya ano, kinompose, diretso ng tanim. After kung pinasteurize ay diretso ng tanim. At napakahalaga yan para sa ganun ay maiwasan natin yung pag yung pagiging mauna o mauna kasi minsan nauna yung Coprinus na gumapang kaysa sa bulba, kaya kung minsan panay kabuting demonyo yung tumutubo, wala nang mga wala nang mga ano, wala nang bulba, kaya yun yung iiwasan natin, kaya natin pinapasteurize para maiwasan natin yung ganun na mauna yung Coprinus na gumapang kaysa sa bulba. Kasi pag naunahan siya, walang tutubong bulba, panay Coprinus. Pero yung minsan sabay sila, ayan, okay lang naman yung ganun. So pinap kinukumpos natin yan, kinukumpos natin ng fourteen days ganyan. So sa iba hindi na nila pinapasteurize, kinukumpos lang nila. So every three days ay minimix natin para sa ganun ay mawala o makikita natin maging maganda yung kakalabasan ng ating pagka-compost. So pagkatapos ng o ika fourteen days, fifteen days ay pwede na natin siyang taniman. Ganyan. Dahil bulok na siya. Kasi yung amag ay kumakain yan ng bulok na substrate. Ganyan. So yan yung mga mga nagtatanong sa akin kung kung lalagyan pa ba ng ng fresh na dahon yung dayami, hindi na. At yung tanong na Pwede ba bang, pwede bang taniman yung dayami? Eh, napakainit. Oo naman, gustong-gusto nga ng kamuting saging yung mainit. Ayan. At yan yung makikita natin. At kanina binuksan ko yan, may mga amag na. Ipapakita ko ulit sa inyo para makita ninyo. Loob niya. So, ayan yung sa loob niya, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung amag ng bulba. So, lagyan natin siya ng ilaw para makita natin. Ayan. So, kita nyo na yung amag ng bulba na yan, parang mga sa, yung sapot na yan. Amag yan ng bulba. Ano, medyo medyo makapal na. Ayan. So, halos ano na, na fully ramified na. So, gustong gusto ng bulba yung ano, oh, yung yung kinain niya yung ano, yung palay, yung bunga ng palay. Yan oh. Kung makikita niyo, gustong gusto pala ng mga ganito yung ano, yung palay. Yan oh. So, sa next, magpaano tayo ng ganyan, palay. Gusto pala ng mga mga amag yung palay. Makikita pa natin dito sa kabila din. Yan oh, yung bulba natin oh. Ayan. So, gustong gusto nila yung mga palay oh. Ayan oh. Gusto nila pala yung mga palay. At ito, ika ano na ito ah, ika four days pa lang. Pero makikita ninyo ang dami ng amag. Ano, tapos mainit. Ayan, yan na yung bulba oh. At so, ayan, binuksan na natin sa magkabilaan. Makikita ninyo yung kanyang amag ng bulba. Close lang natin. Ayan, amag ng bulba sa dayami.
Bale, medyo makapal na yung ano niya, oh. Yung amag ng bulba dito sa kabila. Sa dayami, kahit na hindi na kayo maglagay ng ano, ng dahon ng mga fresh, pwede na kayo maglagay ng dahon na fresh. Bakit? Kasi kung mapapansin ninyo ay napakainit niya. Ayan. Napakainit. Kaya kahit hindi mo na lagyan ng kahit hindi mo na lagyan ng ano ng dahon na fresh ay okay lang kasi mainit yung dayami. Ayan o. Ayan yung amag ng bulba. Ayan. Yan yung nilagay natin mga binhi na ayan o. Ayan, binhi. Mga mga nasa nasa ibabaw. Ang amag ng bulba o parang mga sapot-sapot. Ganyan, mga sapot-sapot. Ganyan yung amag. So, bubuksan lang natin siya ng ganyan ng, ng ilang minuto, ten, ganyan, o kaya kalahating oras sa dayami para ma-trigger yung kabuti na ano lumabas. So nakita nyo na yung amag niya, ganon yung amag ng kabuting saging, yung parang mga sapot-sapot. Yung nilagay natin hindi gaanong hindi gaanong nakikita yung amag niya sa binhi, pero pag naitanim na natin, ang kapal ng amag, diba? Ang ganda. So hindi yan sa nadadaan yan sa minsan, kahit na gaano kaganda yung spawn mo, kung yung substrate mo ay na-kill ka, ay sayang. So mas maganda yung dayami na na, na pasteurize kaysa sa hindi na pasteurize. Ayan, maganda siya sa yung mga na-pasteurize. Kasi yan yung parang nakita ko, naobserbahan ko, may tumutubo naman sa mga hindi na pasteurize, pero mas maganda yung tubo sa na-pasteurize na substrate kasi si bulba lang yung kakain, yung amag lang ng bulba yung kakain at walang mga ibang amag na kakain at magdodomina sa loob ng bed na nagiging cause kung bakit walang tumutubong kabuting saging. Kasi nga mayroong ibang amag na kumakain din na kasama ng amag ng bulba. So, kung gusto ninyo na bulba lang yung kakain, pinapasteurize na natin. So, sa, pwede rin sa dahon ng saging, ganun, i-pasteurize natin para sa ganun ay yung bulba lang yung kain. Pero hindi, kung gusto niyo naman na hindi pasteurize, okay lang naman. So, nasa inyo na yan. At ito ay naano ko lang sa inyo na yung kagandahan ng pagpapasteurize. At yun lang, hindi na natin lalagyan ng dahon na fresh yung dayami pag nagtanim tayo. So, dayami lang. Sa mga nagtatanong sa akin kung lalagyan pa ba ng fresh na dahon, ay hindi na. Huwag nyo nang lagyan kasi mainit na yung substrate ng dayami. Kaya kahit hindi nyo nalagyan ay okay lang kasi mainit naman. So sa dahon ng saging, pwede lagyan ninyo. Pero kung ano naman, pwede nyo naman, mas maganda kasi sa ano, kasi mas mainit ang dayami kaysa sa dahon ng saging. Kaya ayan yung tips natin, magbukas kayo. Sa pagbubukas ay sa ika-lima, ayan sa akin ika-apat, para pinakita ko lang sa inyo yung kanyang resulta. Sa ikalimang araw, ganyan, buksan ninyo ng ten minutes, ayan, twenty minutes, o kaya thirty minutes ay nasa inyo na. At yung sasabihin ng iba na malulusaw, hindi siya malulusaw. Sa pagbubukas ay hindi siya malulusaw. So nalul-, uh, nasisira yung amag pag sobrang init, ganyan. So pag sobrang init o kaya sobrang lamig, ayan, ay talagang mamamatay. Pero pag bubuksan mo ay eh, hindi naman sa ano mainit o hindi naman sa sobrang lamig, ay okay lang, ganyan. Okay lang siya. Kaya sa pagtatanim ng kamuting saging, makuha mo lang yung kanyang pamamaraan ay makapagpatubo ka. Ganyan. So, yun lang. At sana nakapulot na naman kayo ng aral sa ating pagkaka-, pagtatanim ng kamuting saging, nang sa ganun ay tuloy-tuloy yung ating pag, uh, pagkukunan ng income. So sa ika five days na, ganyan na, nakabukas na sa, huwag nyo nang lalagyan ng sako o kaya basta may liwanag na pumapasok. So ayan lang, God bless sa inyo lahat.